I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Jokes nga talaga ang lahat nang ilabas na nga ang teaser ng Can't Buy Me Love nila Donny at Belle Mariano na kung saan ay talaga namang nag-trending nga ito sa social media. Pero ito nga guys ang pag-uusapan natin dahil ngayong araw din pala ay lilipad na nga itong ating DonBelle para sa ASAP in Milan. Narito nga guys ang isang interview.
Galing lang kasi nung, nung last shot namin, last take, sabi ni Belle, ito na, pupunta na tayo ng Italy. So, ang galing lang kasi kahit sobrang haba ng araw natin. Alam mo yun, parang ito yung nilook forward talaga namin is to see everyone there, um, perform for them and to just give them a glimpse of home. And we're just so excited to go to Europe.
Guys, mga kapamilya, ito na. Um, finally, we're going to Mediolanum, Italy. Magkita-kita po tayo dyan. We'll bring home to you guys madaming madaming pasabog. And I'm just very excited. We're just very excited.
Yeah, September ten na po yan. Kita-kits po tayo sa Italy. Maraming salamat po.
Ayon pa nga guys dito, watch Donny and Belle Mariano went straight to the airport after the shooting of their upcoming teleserye, Can't Buy Me Love, which they will also promote in ASAP in Milan. Hashtag DonBelle. Dahil talaga namang ito ang ating couple na sila Donny at Belle ay sobrang fresh pa nga rin kahit galing pa nga ito sa taping nila na talaga namang matchy-matchy pa nga ang ating couple. Na umani nga agad ito ng maraming komento at talaga namang deserve na deserve nga ito ng ating couple dahil na nga rin sa sobrang busy nila ngayon at talaga namang napaka-cool nga rin ng bawat suot nila na talagang pinag-usapan at umaani na ng maraming komento ngayon sa social media. Kaya naman, stay tuned lang tayo for more updates sa ating Donny at Belle sa mga susunod pa na araw.